Aries, saan ka ba pupunta pag may kalituhan kang nadarama? Ang una ay sa dasal ka pupunta, at magsasalita ng kahilingan na matapos na ang kalituhan, at huli pang ipapaalam sa minamahal, unahin mo ang mahal na sabihan, huwag matakot kung ano ang sasabihin niya, dahil sa huli ang sabi sa hirap at ginhawa ay magsasama. Aries, sa 2-digit number ay number 16 at number 11, at sa 3-digit number ay number 2, number 5 at number 4, at sa lotto ay number 22, number 16, number 20, number 37, number 29 at number 8, na gabay ng kapalaran. Taurus, saan ka ba pupunta pag may kalituhan kang nadarama? Ang una ay sa dasal ka pupunta, at magsasalita ng kahilingan na matapos na ang kalituhan, at huli pang ipapaalam sa minamahal, unahin mo ang mahal na sabihan, huwag matakot kung ano ang sasabihin niya, dahil sa huli ang sabi sa hirap at ginhawa ay magsasama. Taurus, sa 2-digit number games ay number 14 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 2, number 1 at number 4, at sa lotto ay number 29, number 31, number 17, number 42, number 20 at number 36, na gabay ng kapalaran. Gemini, saan ka ba pupunta pag may kalituhan kang nadarama? Ang una ay sa dasal ka pupunta, at magsasalita ng kahilingan na matapos na ang kalituhan, at huli pang ipapaalam sa minamahal, unahin mo ang mahal na sabihan, huwag matakot kung ano ang sasabihin niya, dahil sa huli ang sabi sa hirap at ginhawa ay magsasama. Gemini, sa 2-digit number ay number 11 at number 15, at sa 3-digit number ay number 2, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 29, number 15, number 40, number 11, number 24 at number 5, na gabay ng kapalaran.
Cancer, saan ka ba pupunta pag may kalituhan kang nadarama? Ang una ay sa dasal ka pupunta, at magsasalita ng kahilingan na matapos na ang kalituhan, at huli pang ipapaalam sa minamahal, unahin mo ang mahal na sabihan, huwag matakot kung ano ang sasabihin niya, dahil sa huli ang sabi sa hirap at ginhawa ay magsasama. Cancer, sa 2-digit number ay number 16 at number 14, at sa 3-digit number ay number 3, number 4 at number 6, at sa lotto ay number 24, number 40, number 18, number 35, number 16 at number 29, na gabay ng kapalaran. Leo, saan ka ba pupunta pag may kalituhan kang nadarama? Ang una ay sa dasal ka pupunta, at magsasalita ng kahilingan na matapos na ang kalituhan, at huli pang ipapaalam sa minamahal, unahin mo ang mahal na sabihan, huwag matakot kung ano ang sasabihin niya, dahil sa huli ang sabi sa hirap at ginhawa ay magsasama. Leo, sa 2-digit number game ay number 10 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 3, number 1 at number 4, at sa lotto ay number 21, number 14, number 30, number 6, number 25 at number 42, na gabay ng kapalaran. Virgo, saan ka ba pupunta pag may kalituhan kang nadarama? Ang una ay sa dasal ka pupunta, at magsasalita ng kahilingan na matapos na ang kalituhan, at huli pang ipapaalam sa minamahal, unahin mo ang mahal na sabihan, huwag matakot kung ano ang sasabihin niya, dahil sa huli ang sabi sa hirap at ginhawa ay magsasama. Virgo, sa 2-digit number ay number 19 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 32, number 12, number 10, number 29, number 17 at number 38, na gabay ng kapalaran. Libra, saan ka ba pupunta pag may kalituhan kang nadarama? Ang una ay sa dasal ka pupunta, at magsasalita ng kahilingan na matapos na ang kalituhan, at huli pang ipapaalam sa minamahal, unahin mo ang mahal na sabihan, huwag matakot kung ano ang sasabihin niya, dahil sa huli ang sabi sa hirap at ginhawa ay magsasama. Libra, sa 2-digit number games ay number 9 at number 17, at sa 3-digit number ay number 1, number 6 at number 2, at sa lotto ay number 29, number 13, number 37, number 30, number 5 at number 41, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, saan ka ba pupunta pag may kalituhan kang nadarama? Ang una ay sa dasal ka pupunta, at magsasalita ng kahilingan na matapos na ang kalituhan, at huli pang ipapaalam sa minamahal, unahin mo ang mahal na sabihan, huwag matakot kung ano ang sasabihin niya, dahil sa huli ang sabi sa hirap at ginhawa ay magsasama. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 16 at number 15, at sa 3-digit number ay number 3, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 22, number 14, number 36, number 8, number 10 at number 25, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, saan ka ba pupunta pag may kalituhan kang nadarama? Ang una ay sa dasal ka pupunta, at magsasalita ng kahilingan na matapos na ang kalituhan, at huli pang ipapaalam sa minamahal, unahin mo ang mahal na sabihan, huwag matakot kung ano ang sasabihin niya, dahil sa huli ang sabi sa hirap at ginhawa ay magsasama. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 18 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 21, number 45, number 29, number 32, number 8 at number 40, na gabay ng kapalaran. Capricorn, saan ka ba pupunta pag may kalituhan kang nadarama? Ang una ay sa dasal ka pupunta, at magsasalita ng kahilingan na matapos na ang kalituhan, at huli pang ipapaalam sa minamahal, unahin mo ang mahal na sabihan, huwag matakot kung ano ang sasabihin niya, dahil sa huli ang sabi sa hirap at ginhawa ay magsasama. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 13 at number 15, at sa 3-digit number ay number 6, number 1 at number 2, at sa lotto ay number 27, number 16, number 31, number 9, number 18 at number 34, na gabay ng kapalaran. Aquarius, saan ka ba pupunta pag may kalituhan kang
Nadarama? Ang una ay sa dasal ka pupunta, at magsasalita ng kahilingan na matapos na ang kalituhan, at huli pang ipapaalam sa minamahal, unahin mo ang mahal na sabihan, huwag matakot kung ano ang sasabihin niya, dahil sa huli ang sabi sa hirap at ginhawa ay magsasama. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 19 at number 13, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 4, at sa lotto ay number 22, number 17, number 25, number 40, number 9 at number 33, na gabay ng kapalaran.
Pisces, saan ka ba pupunta pag may kalituhan kang nadarama? Ang una ay sa dasal ka pupunta, at magsasalita ng kahilingan na matapos na ang kalituhan, at huli pang ipapaalam sa minamahal. Unahin mo ang mahal na sabihan, huwag matakot kung ano ang sasabihin niya, dahil sa huli ang sabi sa hirap at ginhawa ay magsasama. Pisces, sa 2-digit number games ay number 19 at number 8, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 19, number 25, number 37, number 6, number 42 at number 11, na gabay ng kapalaran.